Hello guys, nandito na tayo sa J Castle guys ngayon. After one hour na. Hello guys, ang likod pala ng J Castle ay uh, lake ko. Hello guys, ang entrance ng J Castle guys ay one five. Pero pag uh, three feet below, walang bayad daw po. Walang bayad ang entrance ng three feet below. Ang daan ng papunta sa J Castle guys ay uh, pwede dito sa Hanopol, pero medyo matarik. Uh, pwede rin dito sa Bañadero guys ang daan. Hindi siya ganun katarik ang daan. Mas maganda dito sa Bañadero kayo dumaan. Kasi dun sa kabila, sa Hanopol, medyo matarik siya.